Head on
Oh, sa loob yun.
Lumipad ka na parang ibon at bumagsak ka ng parang tuyong dahon.
Ginawa ko na ng ano yung ano, head pilot, head pilot, head.
Mas, mas madali.
Ano na ulo mo eh.
Para sa akin, mas madali. Ang pinakamadali sa akin na fly out.
Di kaya, di kaya, di kaya.
Ah, ang pinakamadali sa akin na fly out.
Bayang magiliw.
Pakadali. Kanya ka na, madali.
Kasi na nakapaganon yun, no? Nakapaganon, no?
Oy.
Laki naman kasi ng radyo mo eh. Masyado kang maliit na radyo.
Taas mo, taas mo, di makita sa camera.
Alam mo, alam mo, ang, ang, ang ano na, ganyan, ga- ganun lang yan, oh.
Taas mo.
Pagka magpipiro flip ka, ganun, ganun lang yan, oh. Ganun, oh.
Oo nga, nakita ko simulator pag ganun.
Laki naman ng radyo mo.
<laughs> Ko yung patalikod, tapos umiikot ko na nakaganon.
Ah, funnel.
Ah, parang kung fu.
Mahihirapan ka na.
Paano yun? Paano yun?
Marami ka pang, marami ka pang uubusin.
Mahirap. Ginagawa ko, hanggang kayong tanghali ko pa ginagawa sa simulator yun. Inaatras ko. Tapos nilel, nira-right ko. Pati ako napapaikot. Napapagano'n ako. Napapagano'n ako, pare.
Ano?
Makaluwag-luwag lang, bibili ako.
Nagla-landing na ako.
Mahirap na, eh.
Kapag nonosing na ako, sabi ko.
Nahirapan na ako, eh.
Tapos ayun, nung balik na siya.
Eh, yung pang gaganon ka.
Nag-invite na kami ng mga papalipad sa
Gaganon.
Di balik lahat no, nakailang balik na ako.
kanila. Tapos, nag-invite kami.